Good luck.
Thank you.
Thank you.
Ayan mga kapinboy, tumaya muna tayo ng lotto dahil Powerball mamaya. Mga kapinboy, lakas ng hangin. Sobrang lamig dito. Hapon na ganito. Minsan bumubuhos yung ulan. Ngayon pasado alas 5 na ng hapon pero grabe yung hangin. Ang lakas ng hangin, sobrang lamig. Hindi ko lang kailangan bumili ng sabon panlaba. Hindi ako lalabas ng bahay. Naubusan ako ng sabon panlaba. Yung mga kapinboy, pupunta akong Pack and Save at bibili ako ng sabon. Sobrang lakas ng hangin, grabe. <sighs> Nagdala nga ako ng payong oh. Kasi minsan bumubuhos na lang bigla eh. Ang lamig dito ngayon. Grabe. Lakas ng hangin. So mga kapinboy, nandito na ako sa Clendon Runabout. At malapit na tayo sa Pack and Save. Ang lamig talaga. At malakas pa ang hangin. Kalbo na to, wala nang dahon. Bibili lang ako ng sabon tsaka mga konting toothpaste siguro. Yun ang bibiling ko ron. <laughs>
While you're there, check out the Right World Music Quiz as we head into King's birthday long weekend. I don't want to boast about it, but see how you go in the music quiz this week at capitalone.co.nz. Throughout September and October of 1967, Otis Redding had been jotting down notes on definitions, on cancer stationery, on matchsticks, and anything else he could find. And finally, in November, he was in Memphis, Tennessee. He got his ducks together, wrote it all out, and recorded the song, which became his posthumous #1 hit.
There you go. Good luck.
Thank you.
Thank you.
Ayan. Kaya mga kapinboy, maya muna tayo ng lotto dahil Powerball mamaya. Kaya tayo muna ng lotto at baka chumamba si Pinboy. Isipon-sipon na ako sa lamig ah. Grabe kasi lamig dito. Grabe yung lamig ngayon. Lakas ng hangin. Ayun mga kapinboy, nakatayo na tayo ng lotto. Check ko nga kung may ticket pa ako dito. Wala na pala. Andun pala sa bag ko. Sayang. Di bale, papacheck natin sa susunod. Alright mga kapinboy, punta na ako ng Pak'nSave. Nakabili lang ng sabon panlaba. Naisipon talaga ako. Bili lang ng sabon panlaba si Pinboy. Ang panlaba, sibuyas. O, pwede na rito. Dito na lang ako kaysa dun sa loob ng Pak'nSave. Hanap tayo ng ano, sabon panlaba dito. Saan kaya mga sabon panlaba nila rito? Indian store to. Indian store malapit sa Pak'nSave. Hanap tayo ng sabon panlaba.
Wala silang tindang sabon panlaba dun ah. Powder meron sila pero yung liquid yung hinahanap. Diretso tayo sa Pack and Save, mga kapinboy. Ayan, naubusan na ako ng toothpaste. Ayan, bili tayong dalawa. Ayan, nakabili na ako mga kapinboy. Babayaran na natin to. Ayan mga kapinboy, galing na tayong Pack and Save. Nakabili na tayo ng dalawang toothpaste saka isang sabong panlaba. Uwi na tayo ng bahay. Madilim na rito mga kapinboy.
Tingin kaya tayo rito ng ulam. Meron ditong karinderya eh. Ayun o. Silip tayo ng mauulam ngayong gabi. Karamihan yung tinda doon, lamb. Karne ng tupa. Medyo hindi ako masyado sa ganun eh dahil ano eh. May amoy, maanggo. Parang maanggo siya. <laughs> Ay mga kapinboy, diretso tayo sa bahay. Padilim na rito. Ayan, nakapag-vlog din ng konti. Yun mga kapinboy, dito na ako sa Auckland Roundabout. At maraming maraming salamat. Yun lang muna yung vlog natin ngayon. Dahil hindi ako makagala, dahil hindi maganda ang panahon. Malakas ang hangin. Maulan-ulan, ambon-ambon. Ayan. Hindi okay mamasyal. Sunod na lang. Maganda na yung panahon. Ayun mga kapinoy, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Ayun, namili na tayo ng sabong panlaba. Namili tayo ng sabong panlaba tsaka toothpaste. Yun lang binili natin sa Pack and Save. At nakalabas tayo alas 5 na ng hapon. Maghapon din tayo nakapagpahinga. Ay mga kapinboy, kumikidlat-kidlat pa. Yun, uwi na ako ng bahay. Maraming salamat po. Salamat, thank you.